Hello gagayyem. Live tayo manen gagayyem. Tagatno kayo ngay met gagayyem. Naimbag nga malem tayo amin nga awan labas na. Adtoy nak manen nga umay ag-live. Ket taga Quirino Province nak. No mabuya yon to daytoy ta i-upload ko. Agpapaammoak nga siak ket taga Quirino Province. Maysanak nga Ilocano. Sikayo ngay? Agurayak ti viewers no adda ti umay. Agurayak inggana adda aglo, agbuya. Bareng adda lumabas. Adda ti two minutes tayon ditoy live tayo. Hi Jessica Olmoges, tama ba? Taga no ka ngay kabsat? Maawatam ti Ilocano? Siak ket maysanak nga Ilocano. Manon ti tawen mo ngay?
Philippines. Ah, pare parehas tayo, Philippines din ako. Hello, meron na tayong sampung viewers mga kaibigan. Ewan ko kung naintindihan nyo ang isang Ilocano. Ilang taon ka na, Jessica? Mano tawen mon? Hey, sabi ni Clover. Hi, Clover. Where are you from, sir? Taga saan ka? Ako din, Philippines. Ah, ako din, dito sa Philippines. Pare-parehas lang tayo, taga Pilipinas ako eh. Dito ako sa may Quirino Province. Maysa nga Ilocano. Naiintindihan niyo ba ang Ilocano? Naiintindihan niyo ang salitang Ilocano? Salita namin. Maysa nga Ilocano. Taga toy na Quirino Province. Subscribe, ah, pa-subscribe din. Maraming salamat. Salita na kayo. Ako yung nagsasalita. Nagsasalita kaya ako? Jack, Jack Lock four five four, shout out sa'yo. Shout out din nga pala sa mga naunang nag-comment. Shout out sa'yo, Ma'am Jessica. Shout out din kay Clover. Shout out din kay Jack Lock. Maraming maraming salamat sa inyong pagpunta sa ating live. Sana maka one thousand like ikaw. Oh, maraming maraming salamat. Sana nga ako ay makapag one thousand like. Makapag thousand subscriber din. Ako ay nagsisimula pa lamang sa ating YouTube, pero mayroon na tayong mga bisita, mayroon tayong mga viewers. Kaya ako ay nagpapasalamat sa inyo mga kaibigan. ten thousand yan, boss. Wow, ang dami. Sana nga YouTube, boss. Napakasarap naman pakinggan ang iyong mga comment, mga kaibigan. Naintindihan niyo ba ng Ilocano? Meron na po akong kuan, ah, views na forty-eight thousand sa isang video. Nakita niyo ba yung video ko dyan? May kuan na eh, forty-eight thousand. Braille talaga po. Pangalan ko ay Braille, ano ba? Braille ba? Babae ka, Ma'am Jessica, or lalaki? Jacklo, ano pangalan mo? Pangalan ko ay isang, ay ano, yung pangalan ko Ilocano. Isa po akong lalaki. Kung babae ka, babae ka ba?
Isa po akong lalaki. Ay, parehas tayong lalaki. Lalaki din ako. Naghanap ako ng babaeng magmamahal ng tapat sa akin kung meron. Meron ka bang kilala? Nakita ko na ka na yan. Ay, nakita mo na ako. Saan mo ako nakita? Baka nakita mo ako sa daan. Hinto Mitsu. Oo, Hinto Mitsu. Sabi, ay, meron pa pala, pa-shout out po sa mga si Cherish Jim Dizon, shout out sa'yo, idol. Shout out sa'yo, kaibigan. Shout out, sabi niya, pa-shout out po nga sa pinsan ko, pangalan niya Arvin. Ah, shout out nga pala sa pinsan niyang si Arvin. Di ko alam kung anong pang-apelyido ng kanyang pinsan. Maraming maraming salamat, friend. Pa-subscribe nga rin sa ating YouTube para magkaroon tayo ng one thousand subscriber. Wala pang isang daan eh, yung subscriber. Hento Mitsu, sabi ng Clover. Anong Hento Mitsu? Nakakain ba yun? Nakita ko na yan, sabi na yun. Nakita mo na ako? Saan mo ako nakita, sir? Baka nakita tayo sa daan dati, eh. Nakalimutan mo lang, uh, gano'n eh, nawala na. Nag-zero viewers naman na tayo bigla. Ang dami lang kanina, biglaan lang yun. Meron na tayong seven minutes and twenty-seven seconds sa ating live. Meron na naman tayong viewers, mga kaibigan. Hello sa ating viewers, comment naman kung Ilocano ka, Tagalog, or Bisaya, or ano, English, o ano ka. Pa-comment na lang or pa-subscribe na rin sa ating YouTube channel. Malay mo, bukas magkita tayo sa daan o kaya magkita tayo sa inyong bahay, mga kaibigan. Salamat sa nag-like. Meron nag-like na isa. Dagiti nga ta Ilocano nga padak ay natoy dan no napananda. Napanan yun nga nga gadi Ilocano nga padakon. Maawatan nyo kadi ati ibagbagak kay kabsat ta siya ket maysana nga Ilocano na impiklan nga Ilocano nga taga Quirino Province. No ag-comment ka mo tila ibagam no mawawatan ti bagbagak gayem. Tal adda manen talo nga viewers tayo ket buybuyain nak nga nakaidda. Madinak malasin na ta nagsingit met mada di ngay aniniwan ti kwa mailingid yan ti rupak so nga madi na malasin. Agsasawa ka agkutikan makita na. Hindi ako gwapo pero pogi lang. Sabi sa Tagalog, ganon. Sa Tagalog, di ako gwapo pero ako isang pogi. Sana all maniwala ka man o hindi, hindi yun totoo.
Hinto Betso, nasaan ka na? Ah, dagiti tallo nga viewers tayo ket madi da met ag-comment. Baka di da maawatan ti ibagbagak. Tagatno kayo ngay gayyem. Ibagayo lang no tagatno kayo ta ipakita ka ti rupak no nya ti makunam. O ito ini isanget. Dati tallo nga viewers tayo nga madi met nga ag-comment, baka mabutbuting kanyak ket maysa ngamin nga Ilocano nga taga probinsya ti Quirino. No ag-comment ka ket asideg ka lang, baka agkita tanto no bigat ta dalan. Adda ti nine minutes and fifty-five seconds na po sa ating live mga kaibigan. Hintayin natin ang mga viewers nating marami. Yung sabi nung isa kanina, ten thousand daw. Sana all. Nagkatala dyan butagong ko. Dati ko na, di umunag nga naganaya ay tapok. ten minutes na po diti ko tayo, ti ati live tayo, di ba? Nagpartak. Napanan dagiti dadto mga madi na pag-comment dagiti nagbuyang uh, viewers. Nagturturongan yun nga ikakayam ta ipakita ko man ti rupa ko no nagwapo mo lang pinagkita mo na saan. Baka pinagkita mo ka pakit, baka laka. Ala nga pilitan ka nga rod nga wa. Oo. Kanya pinagkita mo kanya kaya mga gwapo no pangit. Sige man. Mati ka ti magic. Agpakita man ti live. Oo. Ada ka mong rukit ini nagtubo. So nga nga iba mga pangit at kaya na nga nga raw. Basta para kanya ket may isa nga pugay. Mamati ka man no saan. Da kanya mo. So ilang nagad ko jero pa dyan ti aniniwan ta baka ibang pangit pangit na. Urag pa'y sumag. Ganon. Gaya ida ko ako na uh, tawag na ida po ko na ti live ko. Bahala na kayo. Bye bye. Sana all.